So ito guys, pag-usapan po natin ha, yung pong mga naging ratings sa unang dalawang araw ng September, okay, last Friday and Saturday, kung saan po namamayagpag pa rin, nangunguna pa rin sa New Time ratings ang E A T. Okay? Uh, this is a good uh, start para sa buwan kung gusto po ng E A T na mapanatili yung kanilang lead. Diba? Kasi for the whole month of July and August, so pagdating po sa New Time, number one yung E A T. At uh, nung last Friday, naka four point five ang E A T kumpara sa three point nine ng tape at three point zero ng It's Showtime. So, uh, itong sa tape, ah, tumataas na din in fairness, ah, uh, yung kanilang uh, New Time na ratings. At uh, medyo lumalayo dito sa It's Showtime on, uh, sa ibang mga araw. O, at pagdating po sa R T A M, yung sa rural, eh, sila po yung lumalamang. So, September two, o, four point one naman po yung nakuha ng E A T. O, Sabado to eh. Usually mataas pag Sabado, medyo bumaba. Uh, pero enough pa rin para po mag number one. So three point five naman yung nakuha ng tape, habang three point three yung pong uh, It's Showtime. Okay? And of course, um, ito po ah, pag, pino, pag pinopost ito ng Lionheart o ng mga ibang mga pages, diba usually marami mga supporters ng T V J ang nagko-comment. O, pero this time ay uh, inulan po ng mga bashers ito pong post ng ratings ng E A T dahil po pinagkokonekta ng mga tao at uh, ng mga A B S C B N fans na emosyonal ngayong araw dahil po sa balita na nasuspinde for twelve days itong It's Showtime. Okay? Um, ito po, yung mga comments kung babasahin nyo, yung pong mga tao ay uh, parang sinisisi yung E A T na bakit daw sinuspende yung It's Showtime at iniisip nung iba ay baka may kinalaman yung pong T V J dahil nga po si Chairwoman Lala Sotto ay anak ni Tito Sen. Diba? And ako, na-explain ko na naman po yan on several videos. Meron po yung committee, meron po yung board, hindi po nadidiktahan yan ni Lala Sotto. So sariling desisyon po yan ng board ng M T R C B. Marami na pong mga naging violations itong It's Showtime. O kaya po nilabas na po yung judgment na two weeks masususpinde ito pong show. O ganun pa man, naglabas ng statement yung pong uh, A B S C B N na sila po ay uh, susubok mag-file ng uh, motion for reconsideration para po uh, kung sakali ay mapagbigyan at hindi na nila kailangang isuspinde yung kanilang programa. Ganun pa man, meron pong mga posts online na baka baguhin. Uh, kumbaga, in the two weeks na wala yung It's Showtime, ay ibang show muna ang gagawin.
Ma-, uh, maaring ibang format, konting bago ng host, konting bago ng laman. So baka magkaroon ng temporary na show po sa A B S C B N for two weeks habang wala po yung It's Showtime. At uh, talagang ma-emotional po ngayon yung pong mga ilang fans ng A B S C B N, yung iba po nagulat, hindi po nila akalain na masususpindi po na ganun. Uh, kaya yung iba sa E A T po nilalabas. Pero like I said po, walang kinalaman yung T V J po dyan. Yung T V J, yung sa E A T, ganun din, pinatawag din itong sila Wally, yung ginawa ni Wally na pagmumura. O ang pinagkaiba lang po, itong sa It's Showtime ay marami ng mga warnings at mga patawag. Habang ang T V J Productions po, okay, uh, naka, nagsimula lamang sila magpalabas nitong last July one. Okay, so three months pa lang po sila, ah, mag, ah, magti three months pa lang po sila ah, ngayong month of September. So, ah, di ba, puro warning pa lang din yan. Ganon din naman ang binigay sa It's Showtime. Kasi yun nga, kahit galing sila doon sa kabilang programa, di ba, yung sa kabilang programa ay uh, tape po yun. Di ba? Tape po ang production nun at dito, T V J. So, yun po ang tinitignan ng, uh, ng M T R C B. Yun po ang pinapatawag at yun po ang sinususpinde. Okay, so ayan. Um, aside from that, talagang ano po, talagang uh, medyo umiinit po ito pong noontime show. Ang tanong po, eh, may epekto ba kapag nawala sa ere yung It's Showtime dito po sa mga ratings? Pero sa akin kasi, kung meron ding papalit na programa na iba ang pangalan, di ba? Pero maaring wala si Vice Ganda at Ayon, pero nandyan yung mga ibang host, ibang format lang, ibang ano lang, eh baka hindi din po masyadong makaapekto sa ratings. Baka ganun pa rin, yung mga sanay na nanonood sa It's Showtime ay papanoorin itong temporary na palabas, o habang yun, yung, yung audience ng E A T at yung audience ng tape ay ganun pa rin. So tingin ko baka hindi din naman masyadong, masyadong uh, magbago dito. Pero yun nga, ganun, yun nga, talagang hindi maiwasan yung mga iba, hirit ng hirit kay uh, Chairwoman Lala Sotto. Uh, ulitin ko po, uh, kumbaga in-explain naman po nila yan, may proseso po yan, lahat po yan nakadokumento, lahat ng mga warnings, lahat ng mga violations. Kanina po, inisa-isa yung mga naging problema po before, yung mga salitang nasabi na hindi dapat sabihin on live T V. O, eh, kaya po na-action na ng ganito. Eh, sa akin po, maganda na din po yan para po yung po mga show ay magdoble ingat sa kanilang mga, para medyo yung po mga green jokes at yung mga malalaswa at yung mga, eh, maiwasan na. And this goes for all shows, kahit sa tape, kahit sa E A T, lahat po ay medyo uh, bawasan na o alisin na yung pong mga jokes na mga uh, malalaswa o mga bastos sa kanilang programa during noontime. Kasi hindi po yan yung tamang oras at tamang palabas para po sa mga ganong klaseng mga entertainment na hirit. Okay? So, yun lang po. So, bukas po uli, mag-E A T po, E A T Daily tayo. So, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Good night, mga Dabarkads.